Hello guys, pupunta tayo ng Tagaytay. Gagala muna tayo ng Linggo ng gala. Kasi papunta daw sila, kasi pupunta daw sa simbahan din. Oh guys, ang luwag-luwag ng kalsada. Ayan o.
Simba rin, simba rin pag may time.
Sama natin si Papa Tik Vlogs.
Bawas tayo kasalanan, guys. Taon na din nakakapasok ng simbahan.
Dito tayo sa Pink Sister. Simba muna daw po si Papa Tix Vlog. Bawal.
Nakasando ako.
Oo. Ano, masimba eh.
Ba't po ba sila pwede pumasok? Tayo bawal.
Nakasando dito tayo mo eh.
Ha?
Nakasando. Pwede kayo dyan maglagay ng wish.
Saan po?
Diyan, magsusulat ka ano, para ipagdasal ninyo. Ano, kuha papel, tapos magsulat kayo. Ha? Pwede mag-pray.
May nalagay pa po ba sana?
Opo. Okay, kuha na kayo. Gusto niyo, sulat kayo. Tapos ilagay niyo doon. Ikaw ay. Sige na. Ikaw, isa, yan doon. Yan ka ano mo.
Ma. Saan ba ilalagay yan?
Di may butas dun, oh. Sige. Drop, oh, yun, oh. Butas. Lulog yung sa butas. Tayo. Ano sa daddy mo?
Tutulog. Naghuhulog po sila doon ng piso.
Sa?
Naghulog po doon. Sila. Ng piso.
Nag-pray na kayo? Dalawa? Nag-pray na kayo?
Hindi pa po.
Tayo. Oh, sa sasakyan ata. Oh.
Camera sa.
Okay. Ay, oh, may, ano, ay, ay, oh. Ay, ay. Ayun, may Shih Tzu. Ay. Ay, ayun, oh. May mga Shih Tzu. Maliit ka pa, Princess, nung pumunta ka dito. Baby pa siya na, de. Wala pa siyang taon. Ngayon ulit nakabalik. Sa Pink Sister ng Tagaytay. Ah, halika na. Uy, diretso. Marami dito magagandang lugar. Oh, nasaan na? Doon tayo kakaba. Umikot lang tayo eh. Ang problema sa Papa Tex Vlog, oh. Kung paano gamitin ang gimbal.
Ano ba yun, ma?
Doon nga, sa malayo.
Ano to?
Ha?
Ano to?
Ano, yung mga ano. Ano kung pangalan yan? Ano dito?
Hindi ko alam kung ano
Oo. Wala ba simba ka sa Christian? Ah, saan ba? Eh, di, ano, punta tayo doon.
Kasama na lang.
Ganun talaga yun. Tayo guys, ikot tayo guys dito sa may ano, Pink Sister. Yung loob niya. Gagala natin yung dalawang bata kasi hindi pa sila nakapunta dito. Masakit sa tuhod ah. Mababa lang yan pero masakit na sa tuhod. <laughs> Sa Baguio na kami. <laughs>
Ano? Lagot ko na rin.
Saan ba de? Saan?
Ha?
Nasaan?
Ay na.
Hindi to.
Ano? Doon yung sa kabila. Punta tayo ron. Doon natin dito.
Oo.
Sa kabila yun doon sa likod. Yung maraming ano.
Oo, yung mga bahay-bahay.
Yun yun. Sa kabila yun.
Hindi na yung ano ko. Labas tayo sa may simbahan. Punta tayo dun sa may mga bahay ng mga madre, pare. Oh, ay, ang favorite natin, no? <laughs>
Oh, gami.
Gami, hindi gami. Mamaya bili tayo. Yung ano, yung icing.
Yung inaano mo na
Alin?
yung merinda.
Oo, meron sila. Hihingal ako. Saan?
Iwan ka na doon pa. Uy, parang pangit ka na lang.
Bili tayo ng suman. Mamaya.
Layo naman nun. Tagal pa?
Slow cut crossing.
No.
Slow?
Ay, mo slow. Slow. Eh, di matanda na yun. Slow.
Ha?
Slow mo.
Yan.
Reindeer. Reindeer.
Wala na ito, sarado.
Ha?
Sarado.
Hindi ako bukas. Oh, masisira ang cellphone ko.
Habang boxer. You know. Ang dami ng butas sa buko.
Naka-vlog ko.
Ha?
<laughs>
Dami, ang kate. Mukhang puti pa naman.
Parang ulan.
Hindi.
Hindi.
Kukulog-kulog.
May parking naman.
Kukuyog-kuyog. 30 pesos dito sa loob.
Ha?
30 pesos, oo.
Bayad.
Meron pa maganda dito.
Doon na lang bayad. May basketball na, ha?
Yung maganda dito.
Hindi maganda, princess?
Simbahan rin to?
Opo.
Ano pa rin, dami ko na ng bunot na.
Ano yung sapatos niyo? Ha?
Sino yan? Ano, Luis? Sino yan?
Si Luis yan.
Si Luis Luis.
Sa Jean yan?
Ha?
Sa Jean, ay, napakan niya ng demonyo.
Tara, tignan na
Ano sinabi ko pag
Utak, sungay yan, baliw. Sungay. Ayan, tingin tayo dyan. Takot ka.
Dito ako.
Ayan, tingin tayo.
Baka may mga pakita mo ito.
Sumama yung dalawa mo eh, para ano eh, mag-picture sila dito eh.
Oo.
Oo, ganda ay. Ganda na ng ilaw. May taas po, oh. Parang wala naman po nagsasamba dito.
Wala, mag-pray lang kayo dito. Tayo. Tayo. Oo. Original kasi yan eh. Yung itim yan, di ba? Yung itim. Original kasi yan. Ganyan pagka original. Local, tingnan mo, wala akin.
Ba't may ganun po? Sige yun, no, may simbahan.
Pantuli yan sa'yo.
May simbahan, no?
Oo, yun, Ebre, ano, saan ba? Saint Gabriel. Si Saint Gabriel yan, mo. Kadiri daw labas ang utak.
Ano rin?
<laughs> Yun daw. Teka, sungay yan. Okay guys, lalabas na tayo ng, hindi tayo umikot doon sa ano, mga bahay ng mga madre pare. Kasi sa mga pare ata yan o madre. Kasi hindi kayo pwede ano, punta doon. Maulan, uulan na oh. Anong oras pa lang?
Anong oras na ba?
Anong oras na?
Anong oras po ba ulan?
Anong oras ang ulan?
Anong oras ang ulan? Nalaman natin. Alauna pa lang.
Ano?
Oh, 1 pa lang pero ganyan po kadilim dito. Uulan na, hindi na kayo punta dyan. At meron pa kayo pupuntahan na pwede maglaro ng mga bata.
Ito, bilang ng motor dito.
Palabas na kami ng Pink Sister. Pasok kami sa isang Pink Sister. Doon ang gate kasi nila eh. Hey guys, lalabas na tayo ng Pink Sister.
Ayan, pwede pasyalan yung may ano.
Pupunta na tayo sa Picnic Grove.
Tawag nila dito, Piso ni Lola.
Ay, Picnic Grove? Oo.
Ano ba yun?
Oo, People's Park yung pataas.
Eh, piso ni Lola.
Picnic.
Punta kami ng Picnic Grove para daw maglaro yung dalawang butite. <laughs> Bulilit. Ang init, grabe ang panahon.
Ito, nanonood ako.
Anong meron?
Piso.
Parang mahihimatay ako sa init. Wala na may lalakas yan, de. Ay.
Pinapatayod ko na sana. Ayan mo.
Ayun, dadaan.
Ang grabe meron, oh. Pawis na pawis na ako. Pati buhok ko, kala mo naligo na sa pawis, oh.
Lamig-lamig.
Oh, sana all nilalamig. Oh, grabe, oh. Parang ako mahihimatay na nga sa init. Grabe. Ang pawis ko, oh. Tumutulo na yung aking mantika. Papayat na ako.
Ano to?
Ni Toro. Na ay. Ni ano. Grabe na meron. Sobrang init. Ayan, papunta na tayo sa Picnic Grove.
Di ba may ganito? May ganitong gamit.
Gagawin natin doon sa Picnic Grove.
Tapos, tira.
Ah, pupunta ba hindi na?
So, ano ka na lang?
Sa?
Kakain ng iba lang.
Ano yun? Yung sa natin?
Doon sa hacienda?
Hacienda?
Doon na tayo motor-motor?
Oo. Oo.
Yay!
Para makabili ulit tayo sa sapatos ng business mo na.
Oo. Until the day I die, I bless the day.
Piso talaga.
To Batangas to Alfonso. Ah, paano? Kala, papadas pa tayo.
Ha?
Papadas pa na.
Oo, oh, pati sa mga lang naman.
Ayun, no, to Batangas and Alfonso, pag ganun.
May shortcut mo eh. Saan ba rin ito?
Oo.
Hindi ano yan? Bypass. Dito si Batman!
Guys, Batman!
Ayan si Batman sa kalsada na.
Batman! Antayin mo kami, Batman!
Okay. Open natin.
Batman!
Wala ko natutulog eh.
Nandito na tayo.
Hindi si Batman! Kami si Superman! <laughs>
Hindi si Batman, hindi natin mauna.
Bilis oh, grabe.
Flash ata yun eh.
Ayan lang, ano yan, big bike?
Okay. Sana pumasok
Ayan.
Si Flash ata yun eh.
dito sa pupuntahan natin.
Hindi ata yun si Batman eh.
Batman nga, yan, may sungay siya, oh.
Oo, may sungay siya. Ay, di mo niya pala si Batman.
<laughs>
Galing yung singitan din eh.
Oo.
Nahulog ako.
Ay, ano ba yan? Naunahan na naman. Nanguna na naman si Batman. Huwag ka muna mauna, Batman! Pipicturean nga, mag-picture nga kami eh.
Pasaway itong Batman at pumunta ka doon sa pupunta namin ha, batukan kita. Mahirap maghabol eh.
And guys, umuulan. Hindi na kami pumunta ng People's Park kasi umuulan. Dito tayo pupunta sa aming favorite na pasyalan dito na malapit sa amin. <laughs> Sa ano to, Hacienda.
Sa asinda ko.
Hacienda namin. <laughs>
Dito tayo sa asinda ko.
Di ba umuulan?
Titingin kami ng sapatos ng isang batang umiyak. <laughs> Kasi ang kuya niya lagi nabibilhan.
Salita lang muna. Baka mamaya ba?
Siya hindi pa simula, simula nang binilhan ng kuya niya, siya wala. <laughs>
Naiyak mo eh.
Parang
Kulay green lang naman sapatos sa gusto niya eh.
May green kaya, may nakita tayo green dito. Wala mo nakita green dito.
Tagal-tagal niya pinapabili sa'yo, hindi mo binilhan. No ay. Ano ganyan no, tarpaulin no, ganyan gawin mo dun sa ating banda oh, taas.
Kaya naman yan. Kaso lang basta may kumpleto gamit. Wala mga
Jack, ano ka, metal scrap ka, wala kang gamit.
ano.
sana humina na yung ulan.
Warehouse ng stainless steel, walang maggamit. Dito na tayo sa hacienda. Pa-parking muna tayo, tapos grabe yung pawis ko na, kaya palang init-init dahil uulan ng mga ano, kokonti. <laughs> Sobrang init eh, tumutulo yung pawis ko.
Napapasok na nga ako kanina dun eh.
Nang, mapasok ka ng init. Pero init, diba?
Dali pala natin motor mo para sa motor niya malay mo makamotor-motor tayo doon sa loob.
Oo.
May ano nga yun eh.
Yan ang gusto ko rin, oh. Yan, oh. Yon, Honda Jazz.
Naka-steering lang na bike. Mahal po yan.
No po.
Nakapunta ka na dito kayo, Luis. Hmm? Kulong. <laughs>
Si Luis naman, wala naman alam na titanong mo kundi puro di alam.
Is na walang alam.
Si Luis na walang alam.
<laughs> Kilala niyo po si Luis? Sino Luis? Yung walang alam.
Tanong mo yan.
Hindi.
<laughs> Lalaki ako.
Okay na si
Lalaki ako.
Okay na si Papa mo? Magaling na. Hindi ko po alam.
Ha?
<laughs> Tigasan mo, lalaki ako.
Babae ako.
Luis.
Wala kayo dyan.
<laughs> Luis na.
Ayoko.
Magmamadre nga siya. Sabi niya.
Hindi nga.
Narinig ko yung kakangina, sabi mo.
Sabi ko si ate magmamadre, hindi ako.
Sabi mo, ikaw eh.
Eh, sino ate?
Ate Kai.
Ah.
Magmamadre na lang siya.
<laughs> Ikaw ay, magpapare ka? Ha?
May barya ka dyan ah.
Pang.
Eh, pili mo, wag pili mo yung cellphone ko.
Oh, guys, papasok na tayo ng ano, ng Hacienda de Outlet.
Yung kambong kasi.
Dito ka, madam.
Hinade. Maghawak niya dyan, lumipad.
Na.
Ayo.
Oh, ay. Magda-drive daw ng motor si Papa T. Ah. Ang hina naman pala yan. Kala ko, bilis yan.
Hindi masyado na charge.
Lobat daw, de.
Hindi masyado.
Lobat?
<laughs>
Judge ka ba?
Natataas.
Oh, dali mo na ay.
Hindi na.
Natataas kay Daddy. Ay, oo nga pala, ba't mahawak?
Hawakan mo na, Luis.
Ay.
Sige na.
Tirahin mo. Bigat mo kasi.
Oo nga. Yan, yan. Marunong ka pala eh. Sige, diretso.
Oo, ano may makina yan eh. Ang gambod.
Yan, ang outlet daw ng Gucci, Prada, Coach. Patay tayo. Mayroon ng ano. Oh. <laughs> Magkano ang ano, games? Ha, bump car? Ah, lahat na 300. Ah, 1 hour. 3?
Kasi sabi magkano daw po
Oh. Hi daw ay. Picture ka ay.
Eh, may halaman pa naglalakad kanina. Ayun, sa dulo.
Saan? Asan? Oh, mayan. Ikaw naman, ikaw yan.
Bagay pala kay Kuya Luis na bang.
Ano, merong ano? Ano yan, sapatos?
Ano yung ano doon? Dapat sapatos dito, no?
Oo.
Yung ano, yung ito yung tingin
Kuya.
Ubo.
tayo dyan, no? 50%.
Ay, makina.
Iniwan dito sa guard.
Ay, may sale pa doon, oh, mega sale, oh.
De, iniwan mo.
Saan sapatos ko?
Ay, ano.
Para,
Tingin tayo sa loob na dyan, tayo.
saan may sapatos?
Diyan na, tingin na tayo. Ewan ko kung may pubo ba na sapatos. Ay, may pubo rin na sapatos. Kaya, Luis. Dito tingin tayo dito sa loob, ah, mamaya.
Ay, yung white na.
Ay, ito na lang yung ano mo, bag mo ba, boyo? Sa school. Pink.
May green ang gusto niya, di ba?
Yung green ang gusto niya.
Huwag dun sa ano kasi wala ito. Puro white eh.
Si Monica nagkwento niya, no?
Monica. Nawala si Tito.
Yan, dyan tayo tingnan ko yung ano yan, yung vacuum.
Ano? Saan tayo? Dito lang tayo lalabas mamaya, di ba?
Tayo magkano, ha?
Dito lang tayo daan.
Yes po, crispy mushroom, ma'am.
Palalan niyo yung ano.
Oo.
Ma'am, crispy mushroom, bago
Ay, ang cute oh, may ano.
Hmm? Ano?
Yung ano. Ang kayo. Ah, dito yung mga magagandang damit. Ay, oh. Ay, hi daw, ay.
Ito lang bata ito na. Pero ito ang bata.
Titingnan nga tayo. Ay! Dapat kayo, may barya ka ba, oy? Video kayo, bis.
Magbibigay kayo barya dyan.
Picture kayo. Wala kayo barya.
Wala akong barya eh.
Wala akong barya.
So, ano yung ano, cartoon siya, ano?
Ha?
May cartoon siya, di ba? Mm-hmm. Ay, dalawa sila. Ito pa, isa.
Yung si Batman, hindi ko alam, takot si Batman.
<laughs> Wala si Batman na, nawala na. Ah, saan ba yun? Yung pupunta natin mga sapatos, de? Ano pa? Ayun, ay, may mga sapatos, oh. Ayun, oh. Tataas pa ang heels, oh. Ay, hindi, tingin tayo dun, oh. May mga sapatos dun, oh.
Ha?
Dun, dun natin.
Mga pang heels yan, ayun mo yan dyan. Gusto mo yan sa atin, di ba?
Oh, ay, ay, oh. Luis. Oh. Dikit kayo doon, dikit kayo, Luis. Ay, ay, bilis. Bilis na, picture lang. Oh.
Ito
Ay, tinalo ko na sa tangkad. Bilis.
ito.
Punta mo na. Punta na, Luis. Apir ka. Bilis na.
Yung taas na.
Oh. <laughs> Eh, lapit ka. Apir na kayo. Bilis, apir kayo.
Smoke ko.
Oh. Ay, lapit na. Bilis na, oh. 1, 2, 3. <laughs> Ay, hindi. Picture mo kami, te. Picture mo kami. Oo, mahal yan diyan. Yung sa bayan, maganda rin dun eh.
Sino yung tumingin?
Hindi ba? Wala yung
Wala yung green niya.
Nung nakaraan ba nakita ko sa ano, sapatos dito. Ayun, nata, pero binili rin ako.
Maganda oh, may Prada. Ito ang ano, mamahaling mga ano.
50% sale. Ito, Puma.
Puma? Puma.
50%. Magkano ba yan?
2,000, 9,270. Nagiging 6,000 plus na lang. 6,000 plus. Si Luis hindi na sumunod sa atin.
Oh, dito na.
Ay, halika ay. Yung green na iniiyakan nun eh.
Ang green.
Yun sa ano sana, bayan, yung ano.
Ayun, talawid oh.
Yung gusto niya talaga eh. Walang green dito eh. Yung green niya talaga gusto niya eh. Di ba ay? Yung green na gusto mo?
Sa ano na yun, sa area.
Hindi, meron sa bayan. Yung sabi ni Luis na, ano, dadalhin pa yung upuan? Alam mo yun?
Oo, parkingan doon.
Ay, yung cute.
Ay, maganda rin ito. Ito, no? Kasi ang daming kulay pa yung
Ibang green yan.
Ayun pala ko doon, parang
Judel, bibili na naman yan. Pag dito. Buti yan, sapatos na nga yun ng peke eh. Ngayon, hindi ka tulad dati. Pumunta. Red box. Ano ay? <laughs> Di ba doon? Sa dulo. Ito ay oh. Kaya no? Ganda oh, ay oh.
Ayun.
<laughs>
Kaya yung Princess Sheila.
Saan wala?
Wala?
Magpapahamakin mo ako ah.
<laughs> Gusto nga niya dyan eh. Ito ayo, maganda sana ayo. Di ba, te? Ano yan. Ang ganda.
Ganda nga eh. Mapapahamak ako eh.
Mura na. 2.6. Mura na.
Ma'am, bawal po Muna tayo dito.
Ah, bawa. Ay, bawa. Okay guys, paglalaro daw muna sila dito sa hacienda. Pulikat ang labas ng paa ko naman ito mamayang gabi.
Balik-balik na huwag kayo lalabas. Huwag kayo magpalambag dyan. Muna muna tayo dito.
Laro-laro na muna sila. Marunong. Dati ka kasi natatakot.
Ha?
Hindi ka natatakot.